Okay, so alisin na natin yung notion na ikaw ay sinisingle out. Dahil dito pala, walang information dito kung kanino yan.
Yes, sir.
Ayun, napakagandang punto nun.
Baka gusto niyo po makita, sir, no, kung anong ano natin. And then itong mga cameras po dito, kasi para dun pa lang sa carousel, kung saan natin hinihintay yung bagahe, actually nakikita ng pasahero to.
Ah, oo nga, ang ganda nun.
Kung ano nangyayari para talagang alam nila na safe and secure ang kanilang bagahe.
Walang binabalibag.
Walang binabalibag, walang binubuksan, walang tampering. Tapos, dito po, admin. So para wala pong confusion at hindi magkahalo-halo ang mga bagahe ng mga pasahero kung nagsasabay ang arrival ng mga aircraft. For the guidance ng airport operator, ng ating mga cargo handlers, nakasabi po kung anong ano. At dito po, which flight siya.
Nakakalito naman yun.
Pero trained na po yan sila para dito.
<laughs> Ano mo na dapat?
At kailangan pong mabilis kasi magagalit din po yung mga pasahero natin kapag matagal.
Oo nga, correct.
So dito, admin, para makita po natin,
O dito nga, hindi alam ng tao. Hindi nila alam, wala silang idea kung kanino yan.
ito po, sir. Ayan po ang nakikita natin sa image ng mga bagahe. Ngayon, halimbawa, kapag any suspicious na item na makikita, mamarkahan po ng X ng ating X-ray personnel. Again, tama po kayo, hindi po alam kung sino po may-ari ng ano.
So ano yun?
Base lang po dito.
Base lang dito sa nakita nila, lalagyan nila ng marka ng X.
Opo.
So hindi ka sinisingle out.
Hindi po.
Dahil wala silang idea kung sino may-ari nito mga maleta na to.
Base lang po talaga sa images na nakikita natin, and trained po ang ating mga dinedeploy na X-ray inspection project personnel dito. Sila lang din po ang authorized para mag-conduct ng kanilang profiling, kumbaga, no? Or yung subject for verification.
Meron lang isa siyang narinig ko na, bawal ba dito ang battery? Meron bang ganon?
Actually, sir, di ba pag board natin ng eroplano, meron na talagang advisory na kailangan hindi pwedeng naka-check-in ang mga baterya, electronics, kasi po, that is not just for customs purposes.
Mm. Mm. Oo.
Safety po na lahat ng pasahero at ng eroplano kasi this might, siguro baka mag-contract or anuman sa heat or temperature changes ng cargo hold ng aircraft.
Mm. Mm.
So this is a policy outside of customs na po.
So, ito to. So, hand-carried mo dapat ang ganon?
Hand-carried mo dapat, no?
Okay.
At saka ngayon po in our international airports, di ba pinapasegregate na po, no? Ang lahat ng electronics, kailangan mo ilabas yung ano, kasi para nga po for the batteries and kung ano mo yung mga sources of power ng mga devices, eh nakikita ng ating mga
Mm. Ito, kagaya nito. Boteng malaki.
yan po, no? So kapag ganyan, we will have to see if that is an expensive bottle of liquor, for example.
Ang laki.
O, ganyan. So, Ito po, mahirap siya from our perspective tayong dalawa po, no, hindi natin masyado ma-identify kung ano ba talaga except pag napakaklaro po ng shape niya. Halimbawa, ito, sapatos, yung mga ganyan. But our x-ray personnel, they know the parameters kung ano po yung kailangan nilang i-check.
Oh, kaya ito, cellphone.
That is another electronic item na nandiyan po, no? Tapos yung mga damit, hindi na masyado ano. Ano ba ba ang ating talagang kailangan i-check, no? Para hindi naman masyadong magulo na lahat na lang na ano ay pina-flag natin na suspicious. Nakikita po natin dito sa machine, iba po ang kulay na lumalabas sa mga precious metals. Kasi meron po talaga nagpapasok ng alahas at hindi nagbabayad ng buwis. Malaki po ang tax leakage kapag napabayaan ng customs ito.
80% na master.
So that's why binabantayan natin. Yung pong tanong ninyo kanina na sinabi ko po na regulatory agencies ang naggumagawa ng rules. Mga pagkain, gamot, kailangan po talaga namin i-check kung may mga permit ito kasi it might harm the Filipinos kapag pumasok po sa ating merkado. So kailangan na meron siyang necessary permits.
Mm-hmm.
Nandyan din po ang ating partner agencies, Bureau of Quarantine, specifically for them to be able to check kung meron nga pong permit. Nandun po sila sa tabi namin.
Di ba meron? Ay, ito, kagaya ito. Ano yun? Ano yung gamit?
Ikaw nga ano, explain mo. Hope.
Yes, sir.
Ayan, Hope. Pepe po natin.
Ito po, sir, mga ano po ng mga chocolates po yan, sir.
Sige.
Ah!
May ibang size po. Yung kanina po, sir, yung malaki, wine po yun. Pero hindi natin minark kasi isa lang po siya. Hindi ko makita lang sir. Just pasok po siya, sir.
So, ayan, different angles to Hope, no?
Yes, sir.
This is from the top and this is from the side.
The side po.
So, mamaya admin, puntahan natin yung ano naman, yung sa, kung saan na po ito lumalabas sa carousel.
Admin, gaano kaklaro ngayon yung pagpapaliwanag ko sa inyo ng customs, sir?
Ganito, ang una natin kasing pakay, kami yung magkakasama sa pamahalaan. Natural, yung interest ko, siyempre for OFWs, pero hindi ko naman pwedeng baliwalain yung stand ng Bureau of Customs. So aalamin natin and anong pakay natin. Tulungan natin, magtulungan tayo sa pagpapaliwanag. O gaya ngayon, ang linaw na, wala naman palang hihingin. O edi magtulungan lang tayo doon kasi tulad nga nasabi ni Sir, good vibes tayo kasi tayo-tayo rin ito magkakasama eh. Diba? Mas maganda yung uuwi tayo na nakangiti, masaya. Ano lang eh, paliwanagan lang. And from our side sa OWWA, I promise, Ano yan? Nandun kami lagi sa pananaw na magtulungan tayo. Kung ano yung magko-complement. At kaya masaya naman tayo. Nandito, ito, binubusisi natin. And then we can support the Bureau of Customs by means of explaining it. Eh, tulungan lang eh.
Maraming salamat, Admin. Tama po kayo kasi
Kasi na, kawawa naman, kita nyo naman, na death threat pa yung mga tauhan nila. Oh, di ba? <laughs> Eh, yun, sobra na yun. Sobra na yun. Eh, may mga threats pang ganun. Hindi na yan. Talagang kahit sa anong anggulo, hindi na tama yun.
ito po, Admin, this is initiative ng Port of Clark, Bureau of Customs Clark. Tayo lang po ang airport na merong ganito na information na tools para sa ating pasahero. Meron po kasi tayong tinatawag na e-travel ngayon na online na yung ating pagdeklara ng mga bagahe natin. So, para po sa mga pasahero na hindi pa pamilyar dito, ito po yung nailagay natin na tool. Instead po yung mga tarpaulin kasi hindi po nakaka-attract ng attention. At least ito, while they are here waiting for their luggage, visible sa kanila. On process pa po yung procurement natin ng additional na ganito kasi ilalagay natin sila sa lahat ng strategic areas natin dito sa airport. So para talagang bombarded with information ang ating mga passengers at alam nila kung anong gagawin nila.
Baka pwede rin yung lagayan sa mga opisina ng OWWA all over the world.
전자여행 시스템을 소개합니다.
Baka pwede po, no?
Kasi lagi silang nandun eh.
핸드폰에 오가는 여행 경험을 변화시켜보세요.
Di, isama natin yan sa briefing.
우리의 전자교통 사용자 친화적인 웹포털을 통해 원하는
Oo.
Ito po siya.
여정을 보장하고 정리양식이 필요하지 않습니다.
Kung paano mag-fill up.
가족 단위로 여행하는 경우 신고서 한 장으로 충분합니다.
Clark personnel po ng customs yan. Na
도착하거나 출발하기 전에 수화물 및 통화 신고서를 간편하게 제출하세요.
it is in Korean po ngayon kasi different languages para sa lahat ng mga pasahero na dumarating.
편리함을 넘어 번거로움 없는 여행의 미래를 수용하는 이 여행 시스템은 건강감시, 국경 통제, 경제 데이터 분석을 위한 완벽한 시스템입니다.
At least, hindi lang po ano, kasi maraming non-English speakers. Pero of course, may Tagalog din po, sariling ano natin, lengguwahe natin.
중요한 사전 정보를 국에 제공함으로써 우리는 효과적인 위험 프로파일링을 제공하면서 안전을 최우선으로 생각합니다. 신속한 데이터 경유를 약속하며 작은 세탁방지위원회 및 앵코, 센트럴뱅크 코너플러스와 협력하여 모든 사람이 접근할 수 있고 모바일 장치에서 반응하는 방문 보안을 강화합니다.
Asan si ano? Manu, isama natin yan sa
Kapag po naman, admin, ito, I want to show you.
우리 플랫폼은 모든 여행자와 승무원에게 번거로움 없는 경험을 보장합니다.
Ito po, sa eroplano pa lang, ang flight crew ang nagdi-distribute nito at ina-announce na kailangan nilang i-fill up.
여행 편의의 새로운 시대를 여는 전자 여행 시스템으로 여행을 단순화하세요.
Meron din pong form ang Bureau of Immigration.
지금 저희 웹사이트를 방문하여 혁신적인 여행 경험을 경험해보세요.
Although, meron tayong e-travel ngayon, and this is one of the initiatives natin na ma-automate natin ang ating mga business processes sa ating mga ahensya. Pero may mga pasahero po, of course, na medyo hindi masyadong tech-savvy. So, we assist them as well in filling this up, no? Meron po mga passengers din na hindi sila nakapag-fill up or medyo confused sila kung anong ilalagay.
Nandiyan po ang ating mga customs examiners. At naglagay po tayo ng mga flight supervisors na basically ang gagawin lang po nila is to assist our passengers to check if they have any concerns at roving po sila dun sa second floor, dito sa baba.
Sige.
No, every time na medyo humahaba ang pila, tinatanong po kung ano ang kanilang concern. Para po pagdating naman dito sa ating lane mismo, ready na po lahat. Nakapag-fill up na po sila ng kanilang declaration form as well as kung online naman nila po ginawa, then they would have already been able to generate the QR code at may mga scanners po tayo at doon na po lalabas lahat ng detalye.
I-include namin ito sa orientation nila bago lumipad from kung saan man bansa sila nanggaling.
So, yung kanina, sir, na tiningnan natin, this is carousel number 2. So, dito po, tapos na yung mga pasahero. If you notice, nung bago tayo pumasok kanina, medyo maraming pasahero. Pero napakabilis natin na clear yung isang malaking eroplano, no? So, wait time natin is really not that long. May mga ganito lang po na, of course, natural po yan, no, na our customs examiners there, yan ganyan na siya mismo yung nag-fill up kasi ginaguide niya nga po yung ating pasahero.
So, halika, pakita natin yun. Pakita natin. Yan. Ah, ito, kagaya niya, ginaguide siya.
Oo, so we have them there. Ayan po ang ating ano. At saka pati mga interns natin kasi marami pong mga interns from different schools in Pampanga. Ito po ang aming pinapagawa rin sa kanila para ma-experience at makita nila kung ano yung ginagawa ng iba't ibang ahensya dito sa airport.
Ano OFW? Galing OFW.
Tayo,
Saan kayo galing to?
wala ng tao. Ikaw na lang. Baka iniwan ka na. Ayan si ano, priority lane. Iniwan na daw siya ng kasama niya. <laughs> So we have special lanes, no, for our persons with disability, pregnant women, as well as senior citizens.
Seniors. Okay.
Tapos pag wala naman na pong tao sa ibang lane, nandyan po yung flight supervisors para hindi nga po sila magka bottleneck. Kasi parang sa grocery lang, nakakainis po yung experience. Alam nyo, ang daming counter, isa lang yung kahera.
Oo, mahaba. So, dito laging,
So dito talagang ano, nandyan kompleto po sila. Inayos namin yung schedule ng deployment, naka-uniforme po ng maayos, at friendly and polite yung ating mga personnel.
yeah. Oo nga, tsaka nandyan silang lahat. Nag-assist.
Every day po yan. At saka lalo na po sa peak hours natin na nagsisimula ng midnight hanggang alas 5, alas 6. So yan po talaga yung crunch time natin. Ito medyo
Sana dito na lang magkaramihan magland, ano? Dito kasi maluwag eh.
Dito na tayo, Sir Mag.
Land.
Magland. Kasi doon sa ano, sikip-sikip doon sa, ano, sikip-sikip doon sa Terminal 1.
Actually, hindi nga po nagagamit pa yung ibang carousels at ibang mga lanes ng airport eh, kasi not enough na.
Wala, magsisisikan pa sa Terminal 1.
Maganda nga po yung dito.
Galing sa Terminal 3.
Tapos 2 hours away. Meron naman pong bus actually every 30 minutes from SM to P2P.
Hindi naman ito malayo. Traffic. Ah, si Ube Bus, ano, meron tayong ube-ube. Pero siguro dapat, meron ito na ba dito? Flight.
Malaki ang tulong po sa airport. Kasi nga, laki ng investment, pero tinamaan ng pandemic, bumagsak yung number of flights. Siguro mga 60% pa lang sa flight capacity, sa flight level pre-pandemic. So, syempre, mahirap na they need to operate din kasi private corporation. At saka maganda nga po sana na yung mga turista dito pumunta sila tapos connecting flight papunta ng Siargao. Madami na papunta Siargao, madami din mga turista na going to our destinations, mga para
Eh, kaya lalo natin kailangan i-address yung mga ganito mga nangyayari.
That's exactly why, sir, na we really made it a priority na maganda yung ating passenger experience kasi yun ang common na goal ng lahat ng mga government and private corporations dito sa Clark International Airport.
Tutulong kami dyan from our side.
Saka napaka-welcome po ng mga suggestions ninyo. Salamat, maraming salamat sa inyo.
And we'll end, we'll put the, tawag dito. Dapat to mag-end ng they live happily ever after.
Yes.
I'll try my best to bring her in. And yung mga nakaengkwentro niya,
Yeah.
hindi kayo magkakaintindihan. Hindi na kayo nagkaintindihan. I'll trust the good parts of our heart.
The good nature of people. Yes.
Sawsawero lang yung mga netizen na kung ano-ano mga kinoment. Sawsawero lang talaga yan.
Yun nga eh, yun, alam mo, dyan nga kasi ako, ano, dahil pagka sinubject mo na sa ganyan, wala kang paraan na magpaliwanag eh. Luging-lugi ka na eh.
Sasakay na dun sa ano.
Luging-lugi, tapos ang dami pang ano, kasi ginagawang content, siyempre kikita sila.
Correct.
Di, kaya ganyan, may mga death threats kasi nagpapataas lang po. Ito, dito kumata.
Ito, sir, yung regular lane natin. Actually, ito pinapalitan ko sa araw kasi para Na klaro sa ano natin, pasahero. And then yun po, kunyari halimbawa, pag mahaba yung pila, yung flight supervisor, lumalapit na sa kanila para yun nga, ma-assist sila. And even yung kanilang.
Artistahin pa pala ang mga ano rito.
Yes, sila po yung models natin sa ano, sa ating infomercial na ang Port of Clark Bureau of Customs lang po ang meron. So, pagdating dito, halimbawa no na kanina sir na may na-mark X for instance. So, train po ang ating personnel na paano na pag dumating na yung pasahero, kailangan. And then ini-explain sa kanila. For example, anong ano dito? Ito, not prompted ito. Anong spiel ninyo? O, pasahero ako, anong sasabihin mo pagdating?
Hi sir, mabuhay. Welcome to the Philippines. Anything to declare? We have nothing to declare. Tapos pag sinabi naman po nila na nothing po, so i-go na po namin. Pag meron po silang i-refer, refer po namin sa ring 1.
Saan?
Sa counter 1 po.
Regularly. Kasi actually, meron po tayong malaki na sign sa taas.
Ay.
Yes. Pag naligaw lang po sila na ganyan na ano, so here, nothing to declare. Dito, goods to declare. So pagdating dun, sir, kung nakapag ano, generate sila ng QR code, papakita namin sa inyo yung pag
Ito na pareng Art. Dito na natin.
Where is your scanner?
Teka, tawagan ko na si ano.
So kapag nakapag-generate po ng QR code ang ating passenger,
Kumusta ba? Dami na pala nating ano. Dami na pala nating viewer.
so kapag nakapag-generate na po sila admin ng QR code,
Daming tanong ng mga followers mo.
Ayan, pakita natin.
halimbawa, ito, may QR code na po ang ating pasahero, dito po natin isa-scan yung QR code at lumalabas po ang data sa computers natin. So pwede po na kanilang i-fill up itong hard copy ng declaration form. Pwede rin po dun sa e-travel natin, meron po tayo, bukod dito, hindi lang po dito natin to na nilalagay yung reminder. Airlines din po sinabihan and in-encourage natin, dun pa lang sa country of origin, mag-advise na po sa pasahero na meron po tayong ganito para ma-fill up na nila. Ganun po yung ano natin. So,
Sa mga nire-repat naman namin, wala kayong problema yun. Kasi they're really very well briefed.
wala po.
And we will even further elevate yung pagpapaliwanag and orientation kung Lahat ng magandang practices naman.
So dito, admin, kaya po meron pa rin tayo nakalagay na file, kagaya din po na nakita natin kanina na meron tayong examiner na siya yung nag-a-assist. Yun nandun pa po, no, na hindi niya alam na nandito tayo. So, just in case na medyo confused po ang ating passenger kung anong gagawin, we still have them here. Our customs examiners will assist them, no? When yun po, the others tumatabi muna sila para those that are ready can go. Iniiwasan po kasi natin magka-bottleneck kasi syempre cause for irritation din yun sa ibang passengers kapag masyadong matagal. So mindful po kami sa oo.
Siya na naman ang bubulyawan.
<laughs>
Kailangan talaga explanation po sa
O so halimbawa, kung may i-declare, what do you do? Anong protocol natin?
Unang-una po, kung wala po siyang QR code, mapipilapan po namin siya ng custom declaration. And then, may sasagutin po siya dito sa loob. I-check po niya kung ano po mga dala-dala niya. May sa mga tanong po dito, kung meron
Ano ba yung common na madalas hindi na naiintindihan na hindi mo basta-basta pwedeng ipasok na hindi mo dinideclare?
yung mga kagaya po nila, minsan po kasi kagaya po na nangyari, yung mga dala nilang cellphone, minsan hindi po nila dinideclare.
Ano ko, pinaka-common?
Pag po hindi nila dinideclare, meron po tayo mga x-ray machine sa baba, meron po tayo.
Nakikita.
Nakikita po nila. Kaya po halimbawa po, pag nasa taas po, hand carry. So yun po, wala po siyang barcode X. Pagdating po dito, kaya po biniverify namin kasi meron po kami mga image na nasa send po sa amin. Kaya nakikita po namin, pagdating po dito, kaya po binubuksan namin for verification po.
Yun ba yun? Nilipat niya ba yun? Yun ba yung nilipat niya?
Hindi po natin ma-establish kung talagang nilipat, pero nilapitan po ng ating officer na bawal po magbukas at maglipat. So whether na nagawa man, na kompleto yung in-advise naman po na bawal. Kasi nga po, nakita sa image sa taas, forwarded dito sa ating examiner para po maayos yung pagkaka-inspect natin. So dito po ito ginagawa, pag mahaba na po madaming pasahero, meron pong lalapit ulit. So palipat-lipat po yung mga examiners natin just to make sure na mabilis, efficient yung ating examination. So dito, habang binubuksan din po, what do you explain to the passenger kapag may mga standard na mga tanong and explanation mo?
Unang-una, tinatanong po namin kung may dinideclare po siya. Dahil kasi for verification na nga po. Tapos and then, hindi niya po dineclare. Kasi kagaya po nung nakita nyo, nakasagot po sa custom declaration niya is puro no. And then pagdating po sa taas, for verification po. So, ulitin po namin sa kanya kung talagang may declare siya. Kapag sinabi pong wala, be-verify namin.
Ano, kagaya nun, dapat dineclare niya yun, yung dalawa.
Dapat po dineclare niya yun na may dala.
Oo.
Dapat po dineclare niya Kasi pagdating po ng image po, nakita po ng X-ray. Kaya pagdating po dito, for verification po.
So yung ano, pati hand carry niya in X-ray.
Opo, meron po sa taas.
Yun, admin, yung tiningnan natin sa taas na lahat po ng hand carry ay kaya nating i-x-ray dito kasi we have modern machines, bago po yan lahat at kompleto po tayo ng equipment.
Oo. Pero kung dideklara niyang OFW siya, walang problema, no?
Walang pong problema at kasi wala po kaming way din to, hindi po namin malalaman kung ano po yung category.
Oo. Kaso nilagay nga hindi siya OFW.
Kasi andito po yun sa pinakaharap pa lang at saka malaki po, type of traveler. Ito po yung ano, meron po talaga tayong box na OFW po. Sa purpose of travel naman, dito din po natin ilalagay kung ano yung yun, naging purpose natin in that particular incident, vacation po yung ano. So, talagang ang presumption is hindi namin ma-extend yung privileges sa isang OFW kasi iba naman po yung impormasyon na binigay sa atin dito sa
Okay. Hindi nga niya. Nilagay niya bakasyon, tapos hindi OFW. So, turista siya, parang gano'n.
turista. Bale po ang aming pagkakaintindi, bale po dito, base po dito sa pagka-fill up ng declaration.
Therefore, in-implement nyo lang yung nararapat dun sa ano.
Yes, sir. Nandito naman din po ang ano yung mga prohibited. Pag nagtatanong po yung mga pasahero natin, readily in-explain natin sa kanila. Andito din po yung mga threshold na tinatawag ng mga tax and duty exempt. No? We will give you po a copy. Andito. Standard po ito sa lahat ng mga international ports of entry natin. Hindi lang po ito unique sa Port of Clark and mandatory po sa lahat ng pasahero.
Kung yung dala-dala niya, luma, hindi nakakahon, pero binili niyang ganon, will it matter?
Wala pong problema kasi ang ginagawa, kagaya po sinabi ni Miss Garcia, is that for verification lang naman.
Oo.
Kasi syempre pag nakita po siya sa x-ray machine, kailangan na talagang tingnan ng ating ng ating lane examiner. Kasi pag hindi naman din po nila ginawa, mali din po at remiss sila sa kanilang duty. Kapag ano, kasi nagsasubmit po tayo ng examination report for every passenger. Ngayon na naka-e-travel po tayo at yung pag ginamit natin yung scanner ng QR code, nakakompile po yan yung database natin at transmitted sa national office. Kasi para mas maigi at mas efficient yung pag-risk profiling natin. Kasi hindi na naman po yung mga cellphone ang kailangan bantayan ni Bureau of Customs. Marami pong posibilidad ng pagpasok ng kontrabando sa ating merkado. Yun po yung napaka-importante. Nandito po ang ating partner agencies, Bureau of Quarantine, kasi kagaya nga po na sinabi ko, and I'd like to emphasize na si BOC, Hindi po kami regulatory agency, pero ang responsibilidad namin is to implement the rules and regulations of our regulatory agencies. Halimbawa na lang pag sa gamot, FDA permit is very important. Pag hindi po namin ito hinanapan ng permit, napaka-risky po nito sa Pilipino dahil baka expired or pinagbabawal ng mga gamot, walang permit. No? So, that is our duty and responsibility. Parte po ng ating border protection na function. Yun.
Okay, I have sufficient information and we can formulate a messaging format para dito. Ngayon nalaman natin yung kung saan nagmula. Hindi mo naman pala dineklara <laughs> OFW ka eh. So ang pinataw sa iyo, yung pang turista. So, kung nabanggit mo na OFW ka, ang ilalapat sa iyo yung 150. Eh hindi mo nga chinikan pala yung OFW. Ang binigay sa iyo, ang nilapat sa iyo batas, yung pang hindi OFW. So that should clear it.
Yes, Admin.
Oo, diba? And i-end natin ito ng masaya because ang Bureau of Customs ay kapartner natin. Dahil pare-pareho tayo nasa pamahalaan, magtutulungan tayo na magpaliwanag. And the last thing that we need, ay magkaroon pa ng additional problem dahil napakalaki na ho ng responsibilidad ng lahat para palakarin mo itong airport, napakahirap. So, again, we commit our tawag dito, our promise sa inyo na magtutulong kami para sa kung yung direksyon yung gustong puntahan, from our side, makakatulong aming pagpapaliwanag, we will generously provide it to the Bureau of Customs. Okay? Kaya mag-shake hands tayo, we will help.
Maraming salamat, Admin.
We will help. We will help.
Thank you very much. And thank you din po sa inyong mga suggestions sa amin, and we will definitely implement them, no?
Oo. And, opo.
Kasi importante po talaga na mapaganda natin ang passenger experience natin.
Oo. And we will help. Kaya katulad nito, siguro itong mga inyong pinalalabas, kahit doon pala sa offices namin abroad, ilabas na natin yan. Kasi madalas silang nandun eh.
Yes. Pwede po.
Madalas silang nandun. So doon pa lang, meron na silang orientation na ganito sa customs, hindi ka <laughs> hinaharas.
Gusto po namin din kasi actually magpalagay sa mga airlines sa yung check-in counter pa lang sa ibang bansa.
Sige.
Kaya lang, may charges po yun sa ang airport doon. So, labas na po ng Pilipinas.
Eh total naman yung mga OFWs usually sa amin naman, lalo na pagka bulto-bulto sila dumarating, sa amin naman yan hihinto muna eh.
Sa page nyo.
So doon, pwede nating lagay yan.
Sige, sir. At saka,
Lagay natin doon sa, we have about 34 offices all over the world. And ilagay natin.
malaking bagay po yun na to.
Information campaign at saka gagawa po kami ng simplified na para lang po talaga sa OFWs natin para mas madaling maintindihan, immediately na address na yung mga tanong nila, para pagdating wala na pong walang confusion, wala na pong problema.
We will help. Tulong tayo dyan. Tulong-tulungan tayo.
Thank you. Thank you.
<laughs> Oh.
Admit, local media muna sa CLTV. Okay. Bigyan muna tayo ng suma total.